Sa iba pang balita, ipag- ipinagpaliban naman ng Department of Transportation o D O T R sa Oktubre ang pagpapataw ng multa sa mga walang R F I D o di naman kaya hindi sapat ang load. Paliwanag ng ahensya, magsisilbing panahon para sa information campaign ang karagdagang isang buwan na palugit sa mga motorista. Magbabalita si Val Gonzales.
Isang buwan na ipinagpaliban ng Department of Transportation ang implementasyon sa bagong guidelines sa paggamit o pagdaan sa mga toll expressways. Itong inanunsyo ngayon ng D O T R kasunod ng nalalapit na pagpapatupad ng Joint Memorandum Circular twenty twenty-four dash zero zero one o ang Revised Guidelines for All Vehicles Traveling on Toll Expressways. Sa ilalim ng nabanggit na bagong panuntunan, pagmumultahin na ang lahat ng mga motorista na walang nakakabit na valid electronic toll collection device gaya ng R F I D. Kabilang din sa pagmumultahin ang mga nagmamaneho ng sasakyan na kulang ang load o walang load ang kanilang mga R F I D batay sa unang abiso ng D O T R. Dapat ay sa darating na Sabado na o sa Agosto thirty-one ipatutupad ang kautusan, pero ipinagpapaliban na ngayon hanggang sa darating na Oktubre uno. Layon ng bagong guidelines na mapabilis ang daloy ng trapiko sa mga toll plaza na naaantala ng mahabang pila dahil sa mga sasakyan na walang R F I D o walang load ang kanilang R F I D. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, ang tatlumpung araw na deferment o pagpapaliban ay para mabigyan ng pagkakataon ng mga tollway operators na magsagawa ng malawakang information campaign at maipabatid sa mga motorista ang bagong patakaran. Para sa M B C T V Network News, ako naman Val Gonzales, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.